Los Angeles Lakers kukunin si Myles Turner kapag hindi nagtagumpay makuha si Valenciunas, pero bago yan, ang Los Angeles Lakers ay magbabalik sa kanilang home court upang harapin bukas ang Detroit Pistons. Ito ang ikalawa at huling pagkikita ng dalawang koponan sa regular season, maliban na lamang kung magtagpo sila sa NBA Finals. Ang Pistons ang nanalo sa unang laban noong Nobyembre sa kanilang home court. Ang back-to-back victories ng Lakers laban sa Sacramento Kings noong nakaraang linggo ang maituturing na isa sa kanilang pinakamahusay ngayong season. Bukod sa nakuha nila ang season series laban sa isang Pacific Division na karibal, nagawa nila ito sa pamamagitan ng kanilang pinakamahigpit na depensa ngayong taon. Sa huling apat na laro, ang Lakers ay nagpakita ng napakahusay na depensa, dahilan kung bakit sila ay nasa 3-game winning streak. Pinayagan lamang nila ang kanilang mga kalaban na makapuntos ng 99.2 points kada 100 possessions at pinanatili ang 30% sa 3-point shooting at 41% field goal percentage ng mga ito. Lalo pang tumibay ang depensa ng Lakers laban sa Kings na dati may ikalimang pinakamahusay na offensive rating sa liga. Dahil sa dalawang sunod na pagkatalo nila sa Lakers, bumaba sila sa ikapito. Ganito rin ang nangyari sa Memphis Grizzlies na pinigil ng Lakers sa 110 points kahit pa sila ang may pinakamataas na average na puntos kada laro bago ang laban. Malaki ang kontribusyon ni Anthony Davis bilang defensive anchor ng koponan. Ayon sa kanya, ang kanilang tagumpay ay dahil sa pisikal na laro, komunikasyon at pagiging agresibo sa depensa. Sinang-ayunan naman ito ni Lebron James na mas nagpakita rin ng effort sa depensa sa mga nakaraang laro. Ang Detroit Pistons naman ay ibang koponan na kumpara sa nakaraang mga taon. Mayroon silang batang core na pinangungunahan nina Cade Cunningham at Jaden Ivey at mga veteranong tulad nina Tobias Harris at Tim Hardaway Jr. Sa kanilang unang laban, ang Pistons ay malaki ang kalamangan sa rebounds at second chance points laban sa Lakers. Ngayong muli silang magkikita, inaasahang mas handa na ang Lakers. Mahalaga ang larong ito upang makita kung gaano nakalayo ang kanilang progreso sa depensa at kung kaya nilang maipagpatuloy ang kanilang momentum. Samantala, dito naman tayo sa susunod nating pag-uusapan sa napabalitang blockbuster trade na posibleng pagsali ni Myles Turner sa Los Angeles Lakers. Ayon sa mga ulat, nananatili ang interes ng front office ng Lakers na magdagdag ng panibagong sentro, lalo na't matatagalan pa ang pagbabalik ng kanilang mga injured na big man tulad nina Jaxson Hayes, Christian Wood at Jared Vanderbilt. Malaking hamon para sa Lakers ang pagkakaroon ng sapat na depensa at presence sa paint. Isa nga sa kanilang mga target ay si Valenciunas, subalit kung hindi nila ito makuha, maaari nga makipag-usap si Rob Pelinka sa ibang team. Isa nga dito ay si Myles Turner mula sa Indiana Pacers ang itinuturing na sunod na target. Si Turner na may average na 17 points, 7 rebounds at 47.6% shooting sa field goal ay may kakayahang magbigay ng stability sa depensa at dagdagan ang spacing ng opensa ng Lakers. Bukod dito, may maaasahang shooting din siya mula sa 3-point line, kaya't magiging mahalaga ang kontribusyon niya sa sistema ng Lakers, lalo na kung babalik si Anthony Davis sa kanyang natural na posisyon bilang power forward. Ang tanong, paano nga ba makukuha ng Lakers si Turner?
Ayon sa balita, maaaring i-trade ng Lakers ang ilan sa kanilang key players tulad nina D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt at Jalen Hood-Schifino, pati na rin ang dalawang future second-round picks. Kung matutuloy ito, malaki ang maitutulong ni Turner sa pagkakaroon ng mas balanseng roster, lalo na sa labanang nangangailangan ng malalaking manlalaro sa ilalim ng ring. Abangan natin kung maisasakatuparan nga ang trade na ito. Kapag nangyari, tiyak na magbabago ang dynamics ng Lakers at maaaring magdala ito ng mas mataas na tsansa para sa kanilang kampanya ngayong season.